Yung mga tao, nawawala ang respeto nila sa leader nila. Yung leader, nawawala ang respeto sa mga tao. Dahil ang nangyayari, nagiging transaksyon ang relasyon. Nagiging money transaction. Ibig sabihin, ibibigay ko sa iyo ang boto ko, bayaran mo ako. Nandito ang pagmamahal ko, bigyan mo ako ng pera, ibibigay ko sa iyo. Kaya, ang nangyayari, yung leader, dahil transaksyon na ito, wala na siyang pakialam sa mga tao. Dahil binayaran na kayo sa boto nyo. Ano pa ba ang pangako na itutupad ko kung binayaran na kita at tapos na ang transaksyon natin? Dahil binayaran kita, binoto mo ako. At ang nangyari pa, one thousand for you, four thousand for me. Magkano, A I C? two thousand? one thousand A I C? two thousand A I C? two thousand for you, eight thousand for me. Hindi yan mali ng isa, dalawa, tatlong tao. Mali yan ng sambayanan. Kasi nasanay tayo na gusto natin ng madali. Gusto natin, naku, kahit sinong nakatayo dyan, pare-pareho lang naman yan ang pangako, pare-pareho yan ang sasabihin. Doon na lang ako, so tumanggap ako ng pera, doon ko na lang kaya ang boto ko. Yun ang pinakamadali para sa akin na botante. Yun ang pagkakamali din natin. Nagre-reklamo tayo pagkatapos ng eleksyon. Ang droga, ang dami ng droga, ang dami ng problema sa kriminalidad, ang problema sa traffic ng inyong syudad, nagre-reklamo tayo lahat. Pero nakalimutan natin na nagkamali din tayo ng pili. Una, hindi natin tiningnan ang ano ba ang prinsipyo ng taong ito.